Regards to all.
Thank you po. Dito ba? Dito ba? Ano nga, I D B ka lang.
Ay, idol. Kaibigan.
Oo.
Ang Bea?
N Max yun.
Bea?
Mm-hmm. Kay, kay John Trod yun. Yung N Max. Nasa mga dito.
Pero hindi
July yata. Oh. Nandyan lang ito Tayabas eh. Lucena ba? Akala ko Tayabas lang. Ano? Sino? Oh. Nan? Max? Marok. Video niya? Oh, yeah. Oh. Yo. Pagod ako. Ito yung talaiban. <laughs> So, ata.
Ayan. Aray ko.
Tayo. Naipit ako.
Ano? Ano? Ano ba yan? Ay, <laughs> paano ko itatayo yan?
Naipit ako. Naipit pa ako.
Mm. Oh, sige, tanggalin mo.
Dahan-dahan mo ibagsak.
Mm.
Nasemplang. Tox.
Oh my God.
Tinawanan tayo.
Ano ka? Ay, ipit pa mo?
Mm.
Oo. Ay, okay lang.
Mm.
Ba yan? Teka.
Diyos ko.
Taas.
Ang taas naman. <laughs> Ano kaya?
Mm.
Yung cellphone mo.
Andito.
Hmm. Akyat ka muna.
Dito ka sa ano? Dito ka sa kabila.
Teka.
Dito ka.
Sandali. Saan ba?
Tutulak mo.
<laughs> Sandali.
Tulak.
Eh, eh. Ang bigat naman ito.
Ah! Yeah.
Kaya kaya, thank you.
Okay na po ba?
Di pa.
Nasemplang kami.
Malalim ba dun?
Yes, sir po.
Aray ko.
Lalim po.
Atras na lang siguro.
Ay, bantay na lang po. Matigas naman po. May sampahan po dun.
Tsinelas mo.
Suot ko na.
Kaya, kaya pa ba?
Mm.
Doon kayo. May sampahan dun.
Saan?
Para madali.
Matigas dito kaya?
Matigas.
Salamat. Ang bigat.
Hingal.
Doon kayo.
Wow. Bilaw.
Ah. Kaya lang.
One, two. Ano ba?
Lari lang kuya dyan.
Mm.
Dito, dito ah.
Hindi pwede na lang kayo motor mo dun sa ano.
Saan ba?
Ano, pailag. Baba mo na lang.
Baba mo yung motor mo. Dito na ito.
Ah,
Yung. Thank you very much.
Thank you.
Ingat po.
Tinawanan.
Kaya?
Tinawanan tayo ng kabayo.
Aray ko. Kaya?
Tayo.
Ay!
Tinulak ko. Tama na ito.
Thank you, thank you.
Eh, ingat po.
Thank you, te. Ingat tayo, bye.
Ingat din.
Aray ko.
Ba't pala doon na lang tayo sa maputik eh.
Sabi ko, ganda. Ang lalim. Hindi na. Oh. Ano sa ano?
Naipit nga eh.
Kuryente na ano.
Hindi. Caught on camera. <laughs> Ew. <laughs> Gulong sa palay. <laughs> Epic. Ang lapit na pala doon.
Sabi mo kasi, ano eh.
Tayo talay ba? <laughs> Ang layo ng nabagsak mo ah. <laughs> Tumalon ka ba ma? <laughs>
Ako.
Panoorin mo sa video. Mga ano, mga eight, seven minutes, six minutes. Fast forward mo doon. Parang sabi ko nung mahulog, mahulog eh. <laughs> Unang semplang. Ang akala ko ba magaan? <laughs> Buti na lang malambot yung nabagsakan natin. <laughs>